Ang pagbuo ng isang pamilya ay isa sa pinakamatamis na pangarap ng maraming tao. Sa pagdating ng isang anak, nabubuo ang isang bagong mundo. Isang tahanang puno ng iba't ibang selebrasyon, ng unang mga hakbang, masasayang yakap, at walang katumbas na kasiyahan. Sa mga mata ng isang magulang, ang anak ay hindi lamang bunga ng pag-ibig, kundi siya ring nagiging sentro ng kanilang pag-asa, pangarap, at dahilan ng bawat pagsusumikap. Ngunit paano kung ang kasiyahan ng mga batang ito ay maglaho? Paano kung ang tahanang minsang puno ng buhay ay napalitan ng lumbay? Sa videong ito ay mapapakinggan natin ang dalawang magkaibang kaso na naganap sa Pilipinas kamakailan lang. Mga kaso kung paano ang inaasam-asam na masaya at buong pamilya ay nauwi sa pinakamasakit na alaala. Isang ina na tila ba nilamon ng depresyon at isang ina na sinisisi ang kanyang sarili sa trahedyang sinapit ng kanyang mga anak. Ako ang inyong Pinoy Storyteller at ito ang kwento ng mga batang nadamay sa isang malagim na trahedya dahil sa mga hindi inaasahang aksyon ng kanilang mga ina.
Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko.
Ang nakikita nyo sa litratong ito ay ang mag-asawang Joycey at Kimwell na naninirahan sa Barangay San Vicente, Santa Maria, sa Bulacan. Sa mga larawang ito, makikita kung paanong puno ng saya ang kanilang pamilya. Mag-asawang magkasama sa pagpapalaki ng tatlong batang lalaki. Sina Kimiel, Cairo at Kyle, mga batang masasaya, malulusog, at tila wala kang makikitang bakas ng problema. Isang larawan na buo at masayang pamilya. Ngunit nito lamang May fifteen, habang tirik ang araw, isang trahedya ang yumanig sa kanilang tahimik na komunidad. Ayon sa kanilang mga kapitbahay, bigla silang may narinig na sigawan mula sa loob ng bahay ng mag-anak. Kasunod ng makapal na usok na nagsimulang lumabas mula sa harapang bahagi nito. Agad nagtulong-tulong ang mga kapitbahay na apulahin ang apoy. Ngunit dahil nakakandado ang kanilang gate, kinailangan pa nila itong sirain bago tuluyang makapasok. Sa kanilang pagdating, tumambad sa kanila ang isang nakakapanlumong tagpo. Kalunos-lunos ang sinapit ng tatlong bata. Ang bunsong si Kyle, isang taon, ay agad na idineklarang wala ng buhay habang ito ay nasa kama, balot ng sunog ang buong katawan. Habang si Cairo, four years old, at ang panganay na si Kimiel, six years old, ay parehong natagpuan sa loob ng C R. Si Cairo ay naisugod pa sa ospital matapos mailabas sa mga kapitbahay, ngunit agad din itong naideklarang dead on arrival.
Ang ina naman na si Joycey at ang panganay na si Kimiel ay parehong isinugod din sa ospital. Pareho silang lumaban pa ng halos isang araw. Ngunit dahil sa tindi ng kanilang natamong sunog, ay agad na ding binawian ng buhay ang mga ito. Ayon sa paunang investigasyon ng mga otoridad, lumabas na hindi pangkaraniwang sunog ang naganap. Maliit lamang ang nasunog sa bahagi ng bahay. Ngunit, malala ang pinsala sa katawan ng mga bata. Sinasabing may natagpuang posporo at lalagyan ng gaas sa loob mismo ng bahay. Indikasyon na sinadya ang pagkasunog ng mga ito. Mas lalong naging malinaw ang pangyayari nang mabigkas ng anim na taong gulang si Kimiel ang mga huling salita niya sa isa sa kanilang mga kapitbahay.
Sabi niya, binuhusan kami ni Mama ng gas and
Ito ang isa sa pinakamabigat na mga rason na itinuturong dahilan ng pagkasunog ng magkakapatid. Samantala, ang ama ng mga bata, si Kimuel, ay wala sa bahay sa oras ng insidente. Ito ay nakadestino sa Batangas at ng oras na marinig ang balita, ay agad itong bumiyahe pauwi sa kanilang bahay at upang bisitahin ang kanyang mga anak sa ospital. Ayon sa mga impormasyong unang naiulat mula sa iba't ibang pahayagan matapos ang trahedya, sinasabi nagtungo pa di umano si Joycey sa kanilang barangay hall bago mangyari ang insidente upang magpa-blotter laban sa kanyang asawa. Inireklamo niya si Kimuel dahil umano sa pangangaliwa nito at pati na rin ang ina nito na di umano nagsusulsol sa kanila upang lalong lumala ang kanilang alitan bilang mag-asawa. Agad namang binigyan ng schedule si Joycey para sana ay pagharapin sila ni Kimuel at mapag-usapan ng maayos ang kanilang problema sa tulong ng barangay. Subalit, ito ay hindi na natuloy pa dahil sa trahedyang sumunod na nangyari. Isang pangyayaring si Joycey mismo ang tinuturong may kagagawan. Sinasabing habang nakakonfine sa ospital si Joycey matapos ang insidente, ayon sa kanila, mahirap paniwalaan at tanggapin na isang ina mismo ang gumawa ng karahasang iyon laban sa kanyang sariling mga anak. Dahil sa matinding galit at pagdadalamhati, nagsampa ng kaso si Kimuel laban kay Joycey na itinuturong responsable sa pagkamatay ng kanilang tatlong anak. Ngunit, makalipas lamang ang ilang oras, natanggap ni Kimuel ang mas mabigat na balita. Ang kanilang panganay na si Kimiel, pati na rin ang asawang si Joycey na panandalian pang inilaban ng mga buhay sa ospital, ay pumanaw na. Dahil dito, kusa nang binawi ni Kimuel ang kasong isinampa niya laban sa kanyang asawa. Ayon sa ilang teorya na kumakalat online, ay mataas ang posibilidad na depresyon ang naging pangunahing dahilan kung bakit nagawa ito ni Joycey sa kanyang sariling mga anak. Sinasabi ng mag-asawa ay nagkaroon ng malalim na alitan dahil sa umano'y pambababae ni Kimuel. Sa isang screenshot ng conversation na ito ni Joycey at ng isa niyang kakilala o kamag-anak, ay mababasa nakikiusap si Joycey upang makahiram ito kahit five hundred pesos lamang upang maibili ng gatas ang kanyang bunsong si Kyle dahil di umano ay hindi ito nakakainom ng gatas sa kanya dahil sa kanyang trangkaso na tila ay pabalik-balik lamang mula nang siya ay manganak.
Mababasa din na sinabi ni Joycey na sinubukan niya itong painumin ng Bear Brand, ngunit hindi hiyang ang bata dito kung kaya't wala halos itong nakakain at nangangayayat na. Bukod dito ay bahagya din na ipaliwanag ni Joycey ang nangyaring away nila ni Kimuel. Gayun din, ang two thousand five hundred na allowance na binigay nito sa kanilang mag-iina, na kung tutuusin nga naman ay talagang hindi kakasya, lalo na't apat sila kasama ang tatlong mga bata at ang isa ay sanggol pa, at higit na nangangailangan ng tuloy-tuloy na sustansya. Sa huli, kapansin-pansin sa mga kumakalat na litrato ng burol at libing ng mag-iina na nakahiwalay ang tatlong bata sa kanilang ina na si Joycey. Ito ay matapos na tangi ang bangkay ng tatlong bata lamang ang kuhanin ng pamilya ni Kimuel upang iburol sa kanilang poder, habang ang burol at libing ng kanyang asawa na si Joycey ay inako ng mga kapamilya nito. Isang matinding trahedya din ang yumanig sa Barangay Uno sa Bacolod City. Isang madaling araw noong May twenty, twenty twenty-five. Matapos sa halos kaparehong trahedya, ang mga buhay ng dalawang batang magkapatid ay natupok. Ayon sa mga ulat, iniwan ng kanilang ina ang mga bata sa kanilang bahay upang bumili ng pagkain sa isang sikat na fast food chain. Bilang hiling ng mga bata para sa kanilang biyahe patungong Iloilo, ilang oras bago mangyari ang trahedya. Agad itong sinang-ayunan ng kanilang ina. Bilang sorpresa sa mga bata, gabi pa lamang ay umalis na umano ang kanilang ina upang bilhin ang pagkain na hiniling ng kanyang mga anak. Umaasa na paggising ng mga ito ay matutuwa ang mga bata at makakabiyahe ng busog. Ngunit, hindi inaasahan ng ina na ang simpleng pagtugon sa kahilingan ng kanyang mga anak ay hahantong sa isang pangyayaring hindi na niya kailanman malilimutan at mababago pa. Dahil ilang oras lamang matapos umalis ang ina ng mga bata, sinasabing bandang alas dose ng madaling araw, walang kamalay-malay ang mga ito na unti-unti na palang kumakalat ang apoy sa buong kabahayan. Sa bilis ng pangyayari, ang dalawang magkapatid na kinilalang sina Gabri John Gutierrez, walong taong gulang, at Audrey Chantel Gutierrez, anim na taong gulang. Kapwa mahimbing ang pagkakatulog ng mga oras na iyon, ay walang nagawa habang unti-unting nababalot ng apoy ang kanilang mga katawan. Sa kabilang banda, ang kanilang lolo na kinilalang si Eduardo Gutierrez, animnapu't tatlong taong gulang, ay nagtamo ng second degree burns habang desperadong sinusubukang iligtas ang kanyang mga apo mula sa nagliliyab na tahanan. Samantala, ang mga kapitbahay na nakasaksi ng sunog ay agad na nagtulong-tulong upang apulahin ang apoy para masiguradong hindi ito kakalat sa iba pang mga kabahayan. Ngunit sa kasamaang palad, nang tuluyang maapula ang apoy, isang masaklap na katotohanan ang bumungad sa lahat. Ang magkapatid na sina Gabri at Audrey ay natagpuan na wala ng buhay, habang ang kanilang mga katawan ay naging tila abo na lang.
Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, lumitaw na ang sunog ay nagugat sa isang kandilang naiwan sa ibabaw ng mesa, malapit sa kinahihigaan ng mga bata. Ang kandila ay ginamit bilang pansamantalang ilaw dahil sa naganap na brownout sa lugar mula pa noong gabi ng May nineteen. Dahil gawa sa magaan na materyales ang bahay, mabilis na kumalat ang apoy, dahilan upang hindi na makalabas ang dalawang bata sa oras ng insidente. Sa pagbalik ng kanilang ina matapos bumili ng pagkain, dito niya nadatnan na nilalamon ng apoy ang buo nilang bahay. Sa gitna ng kanyang pagdadalamhati, sinabi niya sa isang panayam ang katagang ito. Ang kanyang mga salita ay nagpakita ng matinding dalamhati at naging viral ito sa social media. Dahilan upang maraming netizens ang makisimpatya at magpaabot ng kanilang pakikiramay. Bilang tugon, agad na nagpaabot ng tulong ang Department of Social Services and Development o D S S D ng Bacolod City sa pamilya. Nagbigay sila ng pagkain, non-food items, at psychological first aid sa mga naiwang miyembro ng kanilang pamilya. May sinasagawa rin silang proseso para sa pagbibigay ng financial help sa kanila. Ang insidenteng ito ay isa lamang sa mga sunog na naitala sa Bacolod na may kaugnayan sa paggamit ng kandila sa gitna ng mga brownout. Ilang araw lamang ang lumipas matapos ang nasabing trahedya. Isang taong gulang na bata naman ang nasawi at ang kanyang kapatid ay nasugatan sa isa pang sunog sa barangay Mandalagan na sanhi rin ng naiwang kandila. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko sa kahalagahan ng maingat na paggamit ng bukas na apoy, lalo na kung may mga bata sa bahay. Ang sunog sa Barangay Uno ay nagsilbing masakit na paalala na sa isang iglap, maaaring maglaho ang lahat. Sa simpleng pagkakamali o kapabayaan, maaaring masayang ang buhay ng ating mga kapamilya. Hinihikayat ang lahat na palagi siguraduhin ang kaligtasan sa loob ng tahanan at iwasang iwan mag-isa o walang bantay ang mga batang hindi pa kayang mailigtas ang kanilang sarili, anuman ang mangyari. Sa huli, wala nang mas mahalaga pa, kundi ang buhay at kaligtasan ng bawat isa.
Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.